May tanong ako sa'yo. Yes, ikaw. Ano talagang gusto mo? Anong mga pangarap mo? Anong dahilan sa araw-araw na pagsisipag at pagtsatsaga na ginagawa mo? Gusto mo bang makapag-ipon para sa future mo? Gusto mo bang makapagpundar ng sarili mong bahay at mga sasakyan? Gusto mo bang makapag-travel sa magagandang lugar? At gusto mo bang mabigyan ng magandang buhay ang mga mahal mo? Sunod na tanong ko sa'yo ay sapat na ba ang ginagawa at kinikita mo ngayon para matupad lahat ng mga pangarap mo? Hi, my name is Edward Reformina at katulad mo, dati din ako naging employed at O F W. Akala ko noon pag kumayod at nagtiyaga ka, matutupad na lahat ng mga pangarap mo. Hindi din pala. Ako limang taon ako nagtrabaho at nag-abroad pero hindi ako nakapag-ipon, wala akong napundar at walang natupad sa mga pangarap ko. Ang pinakamasakit, madalas kahit yung mga simpleng pangangailangan ng pamilya ko, hindi ko kayang maibigay. Kaya natakot ako. Natakot ako na baka pag tinuloy ko lang ang ginagawa ko, lumipas ang maraming taon, tumanda na lang ako, na wala pa ding natutupad sa mga pangarap ko. Kaya gumawa ako ng aksyon. Naghanap ako ng solusyon at sa loob ng anim na taon nakakahanap, meron akong mga sikretong natuklasan. Yung mga sikretong yon ang nagpabago bigla ng takbo ng buhay namin. Dati nagtatrabaho kami sa abroad bilang O F W, ngayon nagpupunta kami sa iba't ibang bansa para mamasyal. Dati hirap na hirap kaming makipagdigmaan, kakakommute. Ngayon nakapagpundar na kami ng ilang mga sasakyan. Dati nakikitira lang kami at natutulog sa manipis na banig. Ngayon nakatira na kami sa maayos na tirahan. At ang pinakamasarap sa lahat, nakakatulong at nakakapagturo na din ako sa iba. Ang dami din palang mga tao ang gustong matupad ang mga pangarap nila. Hindi lang talaga nila alam kung anong mga kailangan gawin. Ang daming nagtatanong sa akin kung pwede ko daw ba silang turuan. Nung una, medyo nag-aalangan ako pero na-realize ko na baka ito yung purpose ng buhay ko. Baka ito yung purpose na binigay sa akin ni Lord. Baka kaya ako binibless ay para maging blessing din sa iba. Kaya na-realize ko na hindi ko pwedeng sarilinin ang mga natutunan at natuklasan ko. Kailangan ko tong ituro at ipasa sa iba. Kailangan ko tong ibigay sa mga taong gusto ding tuparin ang mga pangarap nila. Kung gusto mong matutunan yung mga sikretong natuklasan ko, gusto kitang imbitahan sa free online class na gagawin ko mamaya. Itong online class na to ay para sa mga employed na gustong magkaroon ng additional income at gustong madagdagan ang naiipon nila sa tulong ng pagnenegosyo sa internet.
Para to sa mga gustong magkaroon ng sarili nilang negosyo, makapag-quit sa trabaho nila at magkaroon ng time freedom. Para to sa mga sumubok ng magnegosyo dati kaso nga lang nag-fail at gusto nilang malaman kung ano ba talagang mga kailangan gawin para maging successful. Kung gusto mong makanood sa free online class na to, mag-comment ka ng yes para mapadala ko sa iyo yung libreng access para sa online class. Mag-comment ka ng yes para mapadala ko kagad sa iyo yung free access mo. Comment yes at magkita tayo sa loob ng online class.